Nagkakabistuhan na talaga dito sa ginagawang hearing sa Kongreso tungkol nga sa POGO, mga illegal na POGO. At yun nga, syempre ang mga naandyan na resource speakers ay ang mga katulad ni Harry Roque at etong isa na ito na si De La Serna, AR De La Serna. Yon. Medyo nagiging exciting ang kwento, ano? Pero bottom line, darating tayo sa punto na maglalaglagan at ibibisto ng isang ito si Harry Roque. Unti-unti na eh. Implied lang, pero unti-unti na. Una po yung bank account, joint bank account. Ba naman ang sabi na itong isang ito, yung joint account daw na yon ay para nga noong panahon ng eleksyon. Ngayon lang tayo nakarinig ng ganun, ano ho, na ang isang kandidato, halimbawa, ay gagawa ng joint account with somebody na tutulong sa kanyang kandidatura. Tama ba yun? <laughs> Kakaiba. Ngayon, dito na halungkat din po lahat ng travel na itong si Harry Roque at na itong si De La Serna. Sanay po kasi akong magtrabaho kasama po si Harry Roque, Mr. Chair. Alam ko po yung medical needs po ni Harry Roque. Una na kasing kini-question kung bakit ang isang katulad niya na walang medical background ang kasama ni Harry Roque lagi sa mga travel. Dahil ang madalas na mga rason ni Harry Roque kaya siya may kasama ay for medical purposes, medical reason daw. Kailangan niyang laging may taga-alalay pagdating sa kanyang mga medical needs. Eh wala naman palang background etong isang ito, or medical background etong isang ito. Madaming beses na po akong nagbiyahe sa kanya. Not only abroad, but also here in the Philippines. You see, ang daming beses na nagbiyahe. Kaya ayon, hinalungkat at tinignan po ng mga netizen kung saan ba unang bumiyahe outside of the country etong dalawang ito at para saan? Para sa honeymoon ba? <laughs> Tignan natin. Bakit daw kasi paborito ni Harry Roque etong isang ito? Mantakin nyo, libreng napatira sa isang POGO unit dyan sa Porac, Pampanga etong si De La Serna. Paborito daw ni Harry Roque, ano ho? Tama. At ipinangalan pa nga daw yung ibang shares ata ng isang kumpanya na pagmamayari ni Harry Roque at ng kanyang asawa. Yun lang, kalaunan ay binalik din daw. Eto, tignan natin ha. Tignan natin yung biyahe. Kakaiba. Kakaiba. Ang unang biyahe daw nila, kasi ang sabi dito, former executive assistant na itong si Harry Roque confirmed that they traveled outside of the country 6 times in 2023. 6 times in 2023. Tignan natin. Matindi. Ito yung unang travel. De La Serna confirmed that their first trip was to Hong Kong. Ito kaya pinag-usapan nila ni Harry Roque? Kasi ang nakikita ko dito, mukhang unti-unti na talagang Nilalaglag na itong si De La Serna, si Harry Roque. Dahil siguro, abay kahihiyan din ng family mo yan kung hindi mo sabihin yung katotohanan. At darating din sa punto na marami ka pang madadamay sa mga testimonya nyo. Testimonya mo, Mr. De La Serna. Sa Hong Kong, ang unang biyahe ng dalawang ito. At eto daw ay dahil or para manood ng premiere ng isang movie about the Marcos family noong April 1, 2023. At sinundan daw ito ng isang visit pa sa Beijing, China in April 2023. Yun. Doon pala sila unang nag-date <laughs> sa Hong Kong at sa isang movie ni Darryl Yap ata eto. Sanay naman daw etong si De La Serna sa mga medical needs nga na itong si Harry Roque. Familiar na daw siya. Okay. So, ang ibig sabihin lang nun, talagang close sila. To get familiar with the medical needs of somebody, ang boss mo halimbawa, eh may asawa naman yan. Kung tutuusin, ano ho, meron naman siguro yan talagang, kasi noong time na ito, hindi na daw executive assistant or hindi na daw nag-work etong si De La Serna kay Harry Roque. So siguradong may kinalaman talaga, may kaugnayan etong dalawang ito. Kung ano man ang nagbaband sa kanila, siguro ang makakasagot niyan talaga ay ang taong bayan sa dami na nang nare-reveal ngayon tungkol sa dalawang ito. Ito pa yung mga biyahe nila on September. Japan and Singapore in September 2023 and Abu Dhabi, UAE in October. Alright, so yon. Kahit hindi na daw official executive assistant etong si AR De La Serna ay kasakasama pa rin daw ni Harry Roque sa kanyang travel. Take note, 20,000 daw ang basic salary na itong isang ito. Kwento niyo po sa Pagong. Good luck!